Hi guys! It's me Huzzel and you're watching to my channel. So for today's video, magpa-prank tayo ng isang kapatid. Pa-prank natin na wala siyang cellphone na nakuha kanina or naiwan niya yung cellphone niya dito or mas maganda kung nawala niya yung cellphone sa daan. So tara na, set up na natin yung kanyang prank.
A few moments later.
So isi-set up na natin yung camera and hintayin natin si Debbie na makarating dito and then start na natin yung prank para sa kanya. So, kinakabahan ako kung ano mangyayari. So, let's see and wait.
Tinitignan ko yung time eh.
Iniwan ko ba dyan? Wala naman dyan.
Hoy, pwede ba?
Cellphone ko?
So you wanted ko na lang paninindigan.
Oo, di ko naman alam kung saan napunta.
Ko nga sa kanya eh.
Saan ba mo nilagay?
Sinarch ko dito, di ba?
Roy, ako nang bahala sa kanya.
Wala dyan. Kahit anong...
Pinalitan mo pa nga eh.
Ano yun? Pero nung pagdating ko, wala naman na.
I can see you really be an asset to our company.
Hindi mo ba dinala yon?
Hindi ko dinala yun.
Ewan ko, saan mo nilagay ba?
Hindi ko nga dinala yun.
Yun nga sabi ko sa kanya, tuturuan ko siya eh.
Roy, as I said, ako nang bahala sa kanya.
Wala naman ako nakitang cellphone dyan eh.
Ano ba ibig sabihin? Ginagawa ito sa aking underwriting applicants. Pero unang tingin ko pa lang sa'yo, I can see you have all the potentials to be a top performer.
Wala naman,
Kaya ako na mismo magtitrain at magtuturo sa'yo.
baka naman nakuha ni ano, Kinkin.
Ano nangyari yun?
Nandito ba siya?
Umalis siya eh.
Saan yun? Hindi ko pa naman ng cellphone.
O ayan ha.
Kuya, hindi ko nga dinala yun.
Kasi nilagay.
Anong nilagay? Di ba ikaw nagpalit nun kanina? Ba't ako?
Pagdating ko nung hinatid ko si Kendra, wala na doon yung cellphone.
Dito?
Oo.
Asan yung charger?
Ayun yung charger, oh.
Si Jumo umuwi na?
Oo, kanina pa.
Baka kinuha na naman!
Ano kinuha? Eh, may cellphone yun.
Ba't pinamumuso mo?
Tapos mo lang sa taas, baka nandun lang yun.
Paano mapupunta yun doon? Oh, bibili na ako ng gamot ko.
3 months, 1.5 na.
Kating-kati na ako sa mukha ko. Saan naman nilagay ni Jumong yun? Kung saan nag-ano ng charger? Asan ba yun? Alis na ako. Kating-kati na ako sa mukha ko eh. Alis ako walang cellphone.
Ano ba yun?
Ang kulit, kuya. Ikaw nga yung nag-search kaninang umaga. Hindi ko dinala yun. Ay, pinapabantay ko ba?
Hindi niya alam na sa akin pala yung cellphone niya.
Ha? Yung iPhone, nawawala dun sa baba eh.
It's a prank! <laughs>
Ah!
Ano yung cellphone niya? <laughs>
Kala ko nanakaw na!
Tanga. Oh. Yak tawa ka, no?
<laughs>
Kala mo, no? <laughs> Eh.
Kasi,
<laughs> Nasaan yung cellphone? Ano?
kala ko nanakaw na dito sa baba. Kasi nakabukas yung gate. Oh.
Si Mama, alam niya yan. Na Mama, alam mo yon? Sinabi ko sa'yo. Kay Kendra, sinabi ko rin, di ba Kendra, sinabi ko sa'yo? Di ba?
Ano yan?
Oh. Sa prank, sa cellphone. Bago pa naman yon XR.
Kala ko nanakaw, hindi ko.
<laughs> Hindi ka kumikibo si Mama eh. Sabi niya, umayaw mo na, wag ka na. Sabi ko, alis ka dyan, nakaano ka sa camera. Sabi ko sa kanya, nandun kasi yung cellphone.
Saan?
Nandun, no?
Ala.
Sa prank. <laughs> Okay ka na? <laughs>
Pakita mo yun.
So yun guys, naawa ko sa kapatid ko eh, kaya binigay ko na yung cellphone sa kanya. Tapos, ano, yun, iyak tawa siya. <laughs> Yan. Kaya ito na, this is the end of my video. Thanks for watching. Like and subscribe my videos and see you soon. Bye!